Ayos na. Are po, pinatas natin, oh. Ilan nga ang patong utoy? fifty-five. Labing isa. Hindi ko ma...
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Labing isa, are fifty-five sa ako. Problema ko yung mababaan.
Nasa mo din?
Kita na ito din. Walaw. Ayaw, kita na.
Gusto ko, may camera.
Wala kaya ito pa ako. Oh. Ano kaya hindi ano? O ito din eh, pasuyo. Pahaba. Pahaba mo na ha, pahaba. Isang pahaba, hindi na kumahaba. Ay, ito. Papaganda pugong. Pumunta ka doon ng pugong. Bitaw, bitaw. Ayos na. Yun yung diretso mo. Tatlo. Tatlo. Huwag mo lagi dikit. Baka ako muna ito eh. Siya muna. Wow.
Baba, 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 baba,
Dabare, dabare. Yan. Tayo pinasa kuno ngayon. Kakamadahan po ang mga drayer na palay. Yan, papatasin po natin. Yan po yung five five. one, two, three, four, five. Kamada five po yan. Areho yung nakasampu na. one, two, three, four. Ang bilang po na five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five, forty, forty-five, fifty, fifty-five sako. Are po ay yung inani sa area number three. Area number three. Are po ay inani sa area number two. Ah, number two at number one. Yan na po ang patas pala niya. Nagsabay-sabay na eh.
Hindi, hindi pa kamada. Ote, dire, bata labaw. Yan. Abas, ote. Kamada, singko. Tatlo. Drayer.
Ah, ito yung manual.
<laughs> Ano na yung galing doon sa kabila?
Oo.
Ang kapal pa pala, ano?
Ha? Ay, hala, sige. Ikaw magkamada.
Ibig sabihin ko na ilang sako lahat na napabuhos dito?
Baka nasa one fifty.
one fifty sako.
Ihigit, hindi ko kulang.
Oo.
Ang aming minanual na sa doon ay dali ara. Madami na nag-aantay sila, oh.
Ay, wala bang bukasan din sa likod?
Meron.
O, ba't di nabuksan?
Ano pala na ang.
Ay, di kakalasin yung palay. Oo na ayaw. Kasi naman ka. Mas mabilis.
O, dala din yan sa ako.
Oo, what din eh, tulak ng tulak lang.
O, Toy.
Ah, sila ba magpapadryer?
Mm-hmm. Dala din yan, dala, dala.
Mas mabilis pala din sa gilid, oh.
Bukas na naman.
Meron.
Hali, ito. Huwag ko magtali. Hali, hawak, hawak.
Bubuksan ba rin?
Abay, di, mabilis dapat sasakad, oh.
Ay, di nga. O, babawasan muna.
Hindi, yan na yan. Hawak ko, hawak eh. Pag ano, no?
Ay, kanya-kanya hakot ba dito sa drayer?
Mm-hmm.
Hmm. Ito daw ay ready to bayuhin, ah.
Oo. At pala matigas. Ikaw din, ayan, may pala.
Baka maano. Ayun, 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 oh. Yan, oh, ito, nadali na, oh. Hindi mo, kaunti muna.
Ah, todo na yan.
Eh, dali. Eh, di saglit lang, ari.
Ay, isa to, isa.
Hmm.
Oh, usog. Usog. Ano, hindi mo ano? Pero tama na, ano? Ano ganit? Ano ba? Bar? Ano, Oscar?
Ay, bayaan mo na nakaganyan at di na nakukontrolin. Oh. Yan, ang ganda naman ng pagkapalay ay. Oh. Oh.
Ano, Oscar?
Yan, bayaan na doon. Oh.
Ay! O, ito, magdali ka na doon.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Ha?
Si Nathan. <laughs>
Si Oscar.
Talaga si Oscar. Dakot, uti, dakot.
<laughs> O, di ako dito, ako magpapala na lang. Hindi na lang kayo tulahan, ano. Kaya lang, magpapala yan.
Ano ito, yari na.
Takot, takot, takot. Walang pa po. Alin?
Ari.
Yan, dalawang hain na yan, alin.
Aring kabila. Hindi na.
Teka, teka, teka. Yan, dalawang yan. Yan, yan, tinutungan mo.
Aring dalawang ari. Aring galing sa lagkit.
Oo, yan, saka isa.
Aring kabila.
Yan, yan.
Ari po pala yung galing sa area number ano.
Kasama pa yung dalawang starter yun.
Number three.
Yan, may starter kasi starter. Yung dalawang may pakita banig.
Ay, dari pala lahat ng pugong. Ari pa po pala ang nakatambak na ano. Gilingin. Yan po naman lahat ay tuyo na. Ready to ano na po yan. Ready to ano na. Giling.
Ibig kasi lang yan.
Oo nga, diretso ano na ito ano. Bigasin na lang ano. Ari yung galing doon sa akin.
Oo.
Magkahalo.
Oo. Ano to?
Ito ba kanina ay punong-puno? Kwaril.
Oo.
Drayer. Ano oras na nga?
ten thirty-nine, alas dose tapos sa namin.
Ay, ako sisibat na.
Kapal pa. twenty by twenty ata are, ano? Are po, ang pinakaano ng drayer nila, oh. Hinapit na. Ano to? Ba, pagkataas pala ng pa. Ay, kasya na pala. Kasya na ito, eh. May nagkakabog. Aba, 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 aba. Paano nga ba ito yung city? Alam mo, hindi. Dapat city, ano? Pero matibay naman, ano? Kasya na baka di yan. Isang daang sako mahigit.
Taas eh.
Ha? Ay, biyahe na. Ako ba kuwakit?
Bakit mo?
Di nila ako. Nain na po. O, ito ilan nga yan? Yan ay fifty-five yung taas.
Ha?
Yung kamada ko kanina, fifty-five.
Dinagdagan mo ito na.
Ah, di dagdagan ng dagdagan pala hanggang sa tumaas. Pagkaya pa itaas ay. Bayay. Para tipid space. Hanggang bubong. <laughs> Ano? Ah, tibay naman ang kamada. Kamada five. Isang abot. Ready to giling na po yan. Nagana ba kanina rin gilingan? Nagana? Ha?